Ngayong araw, ipapakita ko sa inyo ang isang comedy film mula dalawang libo at dalawampu't isa na pinamagatang Spoiled Brats. May mga spoiler sa unahan. Mag-ingat at alagaan ang inyong sarili. Si Francis Bartek, isang biyudo na may lahing Polish, ay isang milyonaryo na lumipat sa France at nagsumikap sa industriya ng konstruksyon. Ngayon ay naninirahan na siya sa Monaco at may tatlong anak, sina Philippe, Alexandre at Stella. Wala ni isa sa kanila ang nagtatrabaho, namumuhay sila gamit ang pera ng kanilang ama at sobrang spoiled. Si Alexandre ay laging lumiliban sa klase para makipagtalik sa mga babae anuman ang edad. Si Stella naman ay buong araw lang namimili. Habang si Felipe ay puro maling ideya sa mga proyekto at palaging tinatanggihan ang mga tungkuling binibigay ng kanyang ama kapalit ng pagpaparty. Lahat sila ay sobrang bastos din sa mga kasambahay at manggagawa. Isang umaga, pumunta si Felipe sa opisina ni Francis dala ang isang sobrang kalokohang ideya, ang mag-hire ng mga tao para suotin muna ang sapatos mo at ipadyak ito bago mo isuot. Si Francis, na hindi kayang pagalitan ang kanyang mga anak mula nang pumanaw ang kanilang ina, ay nagsabing pag-isipan niya ito. Pero ang matalik niyang kaibigan at kasosyo sa negosyo na si Ferruccio ay agad na nagsabing katawa-tawa ang ideyang iyon. Umalis si Felipe matapos bigyan siya ni Francis ng package na kailangang i-deliver para sa kumpanya. Pagkaalis nito, pinagalitan ni Ferruccio si Francis sa pagiging sobrang maluwag sa pamilya niya. Hindi na sapat ang dahilan na namatay ang ina ng mga bata, labinlimang taon na ang nakalipas at matatanda na sila. Samantala, sa Bartek Mansion, nagsimula na ang birthday party ni Stella. Ang tamad niyang kasintahang taga-Argentina na si Juan Carlos ay abala sa pagkukwento tungkol sa kanilang lupain habang paulit-ulit na ipinapahayag ang kanyang pag-ibig kay Stella na unti-unti nang naiinis dahil wala pa ring juice. Pumunta si Stella sa kusina upang sigawan ang mga staff pero naputol siya ni Matias, isang dating kakilala na ngayon ay nagtatrabaho bilang bahagi ng catering service. Hindi nag-atubiling ipaalala ni Matias na masaya lang siyang makita ni Stella dahil magtatrabaho siya para sa kanya buong gabi. Samantala, naglalagi muna si Francis sa kanyang home office bago sumama sa party. Kinausap niya ang larawan ng kanyang yumaong asawa habang nagmumuni-muni kung saan siya nagkamali sa pagpapalaki sa kanyang mga anak. Na-offend pa siya nang sabihin ng kasambahay niyang si Marguerite na mukhang depressed siya. Lumabas na lang siya ng silid nang marinig ang kaguluhan sa labas, at nadatnan niya si Juan Carlos na sinisira ang isang mamahaling bote ng vintage champagne dahil sa pagtatangkang buksan ito gamit ang paghagis ng bola ng golf. Siyempre, pumalpak ito, pero imbes na akuin ang kasalanan, sinisi niya ang waiter na may hawak ng bote dahil daw gumalaw ito. Matapos nito, humiling sina Stella at Juan Carlos na makausap siya ng pribado. Kaya dinala sila ni Francis pabalik sa kanyang opisina at nakinig sa kanila habang nililinis ang kanyang shotgun. Hindi ikinagusto ni Francis si Juan Carlos, at agad niyang ipinahayag ito nang marinig na gusto nitong magpakasal kay Stella. Binanggit pa niya na magkikita lang si Juan Carlos ng pera ni Francis sa halip na ang perang sinasabing meron ito sa Argentina. Nagalit si Stella at pinaalala kay Francis na palagi na siyang absent na ama, hindi ito hiling ng permiso sa kasal, sino pa man ang magpapaalam sa kanya ay basta ipinaalam lang niya ito, bago mag-alsa ang magkasintahan palabas ng silid para ipagpatuloy ang pagpaparty. Habang iniaanunsyo ni Stella ang kanilang engagement sa buong party, na ikinagalit ng kanyang matalik na kaibigan, nakatanggap si Francis ng tawag mula kay Ferruccio. Sabi ni Ferruccio, tulad ng hinala niya, hindi ginawa ni Felipe ang mga gawaing inatas sa kanya, sa halip ay nagparty siya, na pinatutunayan ng video na in-upload nito sa social media. Sa sandaling iyon, dumating ang prinsipal ng paaralan ni Alexandre sa bahay, handang patayin si Alexandre hindi lang dahil sa pagliban sa klase kundi pati na rin sa pakikipagtalik sa asawa ng prinsipal.
Lumitaw si Alexandre sa itaas ng hagdan kasama ang dalawang anak na babae ng principal dahil nakikipagtalik din siya sa kanila. Sinabi ng principal kay Francis na pinagsisisihan niyang tinanggap si Alexandre sa kanilang paaralan bilang pabor matapos itong tanggihan ng lahat ng iba pang paaralan. Pagkatapos ay hinabol niya si Alexandre sa loob ng bahay. Ang makita ang lahat ng kanyang anak na sabay-sabay na nasasangkot sa gulo ay naging huling patak sa stress ni Francis at bumigay na ang kanyang katawan, nagkaroon siya ng atake sa puso. Nagising si Francis sa ospital, may nakaupong Ferruccio sa kanyang tabi. Dumating din ang kanyang mga anak pero imbes na magpakita ng malasakit, nag-away-away sila tungkol sa mga walang kwentang bagay, kaya't mabilis na bumilis ang pintig ng puso ni Francis, gaya ng ipinakita ng heart monitor. Pinalaya silang lahat ni Ferruccio at saka tinanong si Francis kung sa tingin niya ay magiging proud ba ang kanyang asawa sa mga anak nila. Dalawang buwan ang lumipas, dumating ang tatlong magkakapatid sa bahay, desperado at naguguluhan kung nasaan ang kanilang ama, matapos matuklasang nakablock na ang kanilang mga credit card at cellphone, at wala ring wifi sa bahay. Sa sandaling iyon, dumating ang isang grupo ng mga pulis at sinimulang palibutan ang bahay at kunin ang kanilang mga sasakyan, sinasabing may dala silang search warrant. Biglang lumitaw si Francis na may hawak na shotgun at sinabihan ang kanyang mga anak na sumunod sa kanya para makatakas sila palabas ng bahay. Pagdating nila sa kalsada, pinahinto niya ang isang sasakyan sa pamamagitan ng pagbabanta gamit ang kanyang baril at sumakay ang buong pamilya sa kotse para makalayo sa lugar. Pagkaalis nila at nawala na sa paningin, lumitaw si Ferruccio sa tabi ng driver at binayaran ito para sa kanyang serbisyo. Habang papunta sila sa Marseille kung saan mas ligtas, ipinaliwanag ni Francis na may problema sa kumpanya matapos ilihis ang ilang pondo, kaya na-freeze ang kanilang mga account at ngayon ay hinahanap sila ng batas dahil sa kasong pandaraya. Ang pangunahing pinaghihinalaan ay si Ferruccio na biglang nawala noong nakaraang araw. Ayaw ni Francis na may makaalam pa tungkol sa nangyayari hanggat hindi pa ito naayos, kaya kinuha niya ang mga cellphone ng mga anak at itinapon ang mga ito sa kalsada na makatutulong din para hindi sila matrack. Pagdating nila sa Marseille, gulat na gulat at natatakot ang magkakapatid sa simpleng pamumuhay ng mga nasa gitna at mababang uri ng lipunan. Lalo pang lumala ang kanilang pagkadismaya nang dalhin sila ng kanilang ama sa tutuluyan nila, ang lumang bahay ng pagkabata ni Francis, na halatang naluma na sa panahon. Marami sa mga bumbilya ay hindi na gumagana at kailangan nilang magkasama sa isang kama, pero sapat na muna ito sa ngayon. Habang kumakain sila ng pritong tinapay para sa hapunan, sinabi ni Francis sa kanyang mga anak na kailangan nilang maghanap ng trabaho para mabuhay. Kinabukasan, ginising niya sila ng alas sais ng umaga para simulan na ang paghahanap ng trabaho habang siya ay maiiwan sa bahay upang ayusin ang mga sirang parte nito dahil hindi siya pwedeng lumabas at baka makilala siya ng pulis. Dahil buong buhay niya silang pinakain, ngayon naman ay sila na ang kailangang magpakain sa kanya. Ang paghahanda para lumabas ay isang malaking hamon din, madumi ang lumalabas na tubig sa gripo, at ang lababo ay katabi lang ng inidoro na walang pinto sa pagitan. Kaya ang ginawa ni Stella ay nagbuhos na lang ng pabango sa sarili habang pinapanood si Felipe na umiihi at walang pamunas pagkatapos. Sinubukan ni Alexandre ang kanyang kapalaran sa isang construction site, ngunit imbes na magtrabaho ay nagnakaw siya ng tanghalian mula sa ilang manggagawa. Agad siyang pinalayas at pinayuhang kausapin ang kanilang boss kung gusto niyang magtrabaho talaga. Samantala, humiram si Stella ng telepono mula sa isang estranghero sa kalye at, sa kabila ng babala ng kanilang ama, tinawagan niya si Juan Carlos upang sabihin nasa bakasyon siya kasama ang pamilya. Naubos niya ang lahat ng load o minutes ng telepono ng lalaki.
Si Felipe naman ay bumisita sa isang kaibigang matagal nang sumusuporta sa kanyang mga ideya upang humingi ng pera para pondohan muli ang isa sa mga ito. Ngunit sa wakas, inamin ng kaibigan na sa totoo lang ay palagay niya ay sobrang bobo ng mga ideya ni Felipe at nagkunwari lang siyang interesado para lang may mapag-usapan sila habang nagpa-party. Ilang oras ang lumipas, umuwi sina Alexandre at Felipe na parehong bigong makahanap ng trabaho. Ganon din si Stella, ngunit may dala-dala siyang mga paper bag ng mamahaling damit. Lumabas na ibinenta pala ni Stella ang relo ni Felipe para magkakapera, pero imbes na bumili ng pagkain ay ginamit niya ito sa pamimili. Nagsimula na namang magtalo ang magkakapatid, at bilang ganti, binuhusan ni Felipe ng sabon ang mga bagong damit ni Stella. Naputol ang away nila sa biglaang pagdating nina Marguerite at Matthias na tinawagan pala ni Stella kanina. Nagdala si Marguerite ng mga tuwalya at damit para sa kanila, at sinabi ni Matthias kay Stella na pwede siyang pumunta sa restaurant kung saan siya nagtatrabaho para sa isang job interview. Sinubukan ding bigyan sila ni Marguerite ng bahagi ng kanyang ipon, ngunit tinanggihan ito ni Francis at pinakiusapan siyang umalis. Pinapakiusapan din niya itong huwag ipagsabi kaninuman ang nangyayari. Kinabukasan, pumunta si Stella sa restaurant at tinanggap siya bilang trial waitress. Nagkaroon siya ng kaunting problema sa pagbalanse ng tray at aksidenteng nabibitawan ang mga gamit, pero tinanggap niya ang trabahong maghugas ng pinggan at maglinis ng isda ng walang reklamo. Gayunpaman, halos mabaliw siya sa ugali ng mga customer, matagal bago niya matutunan kung aling mesa ang alin, at kung paano tanggapin ang mga order mula sa maraming tao ng sabay-sabay. Samantala, pumunta naman si Felipe sa isang job agency. Nabigla ang clerk nang malaman na wala siyang kahit anong karanasan o kwalifikasyon, pero humihingi siya ng posisyong senior management na may mataas na sahod, libreng kotse mula sa kumpanya, at lahat ng ito ay dapat under the table o walang record dahil may kaso siya sa pulisya. Matapos mapilitang ibaba ang inaasahang sahod, nakahanap ang clerk ng trabaho para kay Felipe bilang isang bike taxi driver. Mahirap ito para sa kanya dahil sa kanyang timbang, sobrang bagal niya magpedal kaya lahat ng kanyang mga pasahero ay naunahan at nasasakyan ng karibal niyang driver na si Malek. Samantala, palihim na binisita ni Ferruccio si Francis at nagdala ng mamahaling alak at mga lobster. Ayaw muna sana itong galawin ni Francis dahil ayaw niyang maging hindi patas sa kanyang mga anak, pero sa huli, bumigay rin siya at nagpakasasa sa handa. Habang binabanggit ni Francis na magiging abala siya sa pag-aayos ng bahay, nagtanong si Ferruccio kung ginagawa ba talaga niya ito para lang sa mga anak o may ibang dahilan pa. Bigla nilang narinig ang mga ingay mula sa loob ng bahay, kaya agad nilang kinuha ang shotgun para silipin. Laking gulat nila nang matagpuan si Alexandre, na imbes na maghanap ng trabaho ay nagpaiwan sa bahay at natulog buong araw. Agad na pinaalis ni Francis si Ferruccio at sinubukang hugasan ang mga pinagkainan bago pa man makita ng anak. Pero huli na, nahuli siya ni Alexandre at agad nitong nakilala ang balat ng lobster. Agad na nag-isip ng dahilan si Francis at sinabing siya raw ang nanghuli ng lobster, na naniwala naman si Alexandre at sabi pa, lagi raw nagbibigay ang kalikasan. Sa pagtatapos ng araw, nakapagdala sina Felipe at Stella ng kaunting pera sa bahay na hinati-hati ni Francis para sa pagkain at para sa pag-aayos ng bahay. Nang marinig nilang ang tanging ginawa ni Alexandre buong araw ay gumawa ng duyan at natulog lang, nagalit sila at hindi niya pinagsaluhan ng hapunan. Sabi ni Alexandre na hindi niya kailangan ang mga iyon at naghanap siya ng mga tanim tulad ng mga acorns, mansanas, berries, at iba pang bunga mula sa mga palumpong at puno sa paligid ng bahay. Pero lahat ng kinakain niya ay nagdulot lang ng karamdaman sa kanya pagkatapos. Kinabukasan, sinabi ni Francis kay Alexandre na maaari niyang kitain ang kanyang bahagi sa pamamagitan ng pagtulong sa pag-ayos ng bahay.
Nagtataka si Alexandre kung bakit hindi ito ibinenta ni Francis samantalang hindi naman nila ito nagamit bago ngayon, pero ang sagot ni Francis, ito ay may sentimental na halaga. Sa restaurant, nag-away si Stella sa isang customer matapos siyang bastusin ng lalaki dahil daw kulang ang isang sangkap sa kanyang pagkain. Nagdamdam si Stella nang pumunta siya sa kusina para hilingin ang nawawalang sangkap at naisip pa niyang magbitiw sa trabaho. Ngunit sinabi ni Matias na ganito rin palagi ang pagtrato niya sa mga waiter, kaya hindi siya dapat magulat kung siya rin ang makakatanggap ng ganoong trato ngayon. Natutuhan ni Stella na harapin ang realidad at nagpasya siyang manatili at maging mapagpakumbaba, kaya pinarangalan siya ni Matias sa pamamagitan ng pagpapakita kung paano nila tinatrato ang mga bastos na customer. Nilalabhan ng mga kusinero ng laway ang pagkain nila. Pagkatapos noon, nagsimulang magtrabaho si Stella ng masigasig, naglilinis ng sahig at naghuhugas ng pinggan kung kinakailangan. Sa gabi, pagkatapos kumain, nagsimula ang magkakapatid na mag-away tungkol sa kung sino ang maghuhugas ng pinggan, at aksidenteng nabanggit ni Felipe na dati ay anorexic si Stella. Nagulat si Francis sa balitang iyon at nagtaka kung bakit hindi siya nilapitan ni Stella para humingi ng tulong. Kaya't sinagot siya ng magkakapatid na palagi siyang absent na ama at binanggit lahat ng mga bagay na namiss niya dahil abala siya sa trabaho. Si Stella ay pilit na pinapakuha ang kanyang sarili ng pagsusuka ng isang buong taon hanggang mawalan siya ng sampung kilo. Si Alexandre ay nakulong ng isang gabi nang matagpuan siya ng pulis na may daladalang marijuana. At nang mag-ospital si Felipe ng dalawang linggo dahil sa peritonitis, hindi siya binisita ng kanyang ama dahil nasa Japan ito at ayaw ay cancel ang kanyang business trip. Alam nila na hindi magdadalawang isip ang kanilang ina na lumipad agad para sa kanila. Pakiramdam ni Francis ay parang siya ang nililitis, kaya umalis siya sa silid habang sinasabi na hindi siya dapat sisihin sa lahat ng kanilang problema. Kinabukasan, napagod na si Felipe sa palagiang pagnanakaw ng mga kliyente ni Malek kaya hinarap niya ito. Sa una, nag-away sila at muntik na silang magkapulungan, pero bigla nilang natuklasan ang kanilang parehas na hilig sa mga collector trainers, kaya naging magkaibigan sila. Samantala, sa bahay, inayos ni Alexandre ang mga tubo na ikinatuwa ni Francis. Nang tanungin siya kung paano siya nakakaalam ng ganito, inamin ni Alexandre na noong high school, siya at ang mga kaibigan niya ang nagpaliko ng waste pipe papunta sa shower ng principal, kaya nag-aral siya ng plumbing tutorials ng dalawang buwan. Sa Monaco naman, natutulog si Juan Carlos kasama ang matalik na kaibigan ni Stella, na ikinuwento sa kanya ang mga balita tungkol sa problema sa pera ng pamilya at kung sino ang nasa likod nito. Napansin ni Juan Carlos na kahina-hinala ito dahil nakita niya si Ferruccio sa country club dalawang araw na ang nakakaraan, kaya nagdesisyon siyang magsiasat. Sa bandang hapon, humingi ng tawad si Francis sa pagiging ama niya sa kanila, ipinaliwanag kung gaano kahirap sa kanya na biglang maging ama at ina ng sabay, at na itinago lang nila ang sakit ng kanilang ina para maprotektahan sila. Akala ng magkakapatid na iniisip ng ama nila na sila ay mga spoiled at bobo, pero ipinangako ni Francis na ipinagmamalaki na niya sila ngayon. Nag-enjoy silang magkakasama ng isang magandang gabi sa ilalim ng mga bituin, nagbahagi ng inumin at mga lumang kwento mula sa kanilang kabataan. Nagsisimula ng masanay ang pamilya sa bagong buhay nila, ginagawa ang mga gawaing bahay at inaayos ang bahay habang nagkakasiyahan sa piling ng isa't isa. Naging matalik na magkaibigan si Stella sa mga katrabaho niya sa restaurant, at tinuruan ni Malek si Felipe ng mga tips para maging mas mahusay na bike taxi driver habang nagsisimula silang magtulungan para kumita mula sa koleksyon ng mga sapatos ni Malek. Tumawag si Ferruccio kay Francis at sinabi na itigil na ang pagpapanggap dahil si Juan Carlos ay matagal nang nagsisiyasat, pero huli na, dumating si Juan Carlos sa bahay makalipas ang ilang oras, at ipinakita na nalaman na niya ang kasinungalingan ni Francis habang sinusundan si Ferruccio.
Inaalok ni Francis na bayaran si Juan Carlos ng anumang halaga ng pera ang hilingin niya kapalit na huwag na silang istorbohin, pero tinanggihan ito ni Juan Carlos at sinabing gusto niyang tumulong. Pagdating ng mga magkakapatid, sinabi ni Juan Carlos na naibenta na niya ang mga ari-arian niya sa Argentina para mabayaran ang mga utang ng pamilya, kaya muli nilang magagamit ang kanilang mga account at ang mansyon. Ayaw ni Francis na malaman ng mga anak niya na nagsinungaling siya para turuan silang aral, kaya pumayag siyang sumunod sa plano ni Juan Carlos at bumalik sa Monaco. Habang papunta sila sa kanilang bahay, sinabi ni Juan Carlos na pwede na silang magpakasal, at pumayag si Stella na halikan siya, pero mas nag-atubili siya ngayon. Kinabukasan, habang nag-aalmusal, sinabi ni Francis kay Marguerite kung gaano siya nakararamdam ng guilt at kung gaano siya nag-aalala na pakakasalan ni Stella ang isang masamang tao tulad ni Juan Carlos. Hinikayat siya ni Marguerite na magpakatotoo at magsabi ng lahat. Nang pag-usapan niya ito kay Ferruccio, pareho ang iniisip ng kaibigan, kaya tinanggap na ni Francis ang kanyang kapalaran at nagpasya na kausapin ang kanyang mga anak. Alam ni Juan Carlos na maaaring magsalita na si Francis anumang oras, kaya dinala niya si Stella para tumakas at magpakasal ng lihim. Hindi masyadong natuwa si Stella sa ideya, pero ipinangako ni Juan Carlos na magkakaroon sila ng maayos na party at selebrasyon pagkatapos. Pagpasok nila sa City Hall, tinawagan ni Francis si Stella, pero si Juan Carlos ang kumuha ng telepono at sumagot, nagpapanggap na maayos ang usapan imbes na marinig ang galit na sigaw ni Francis. Pinutol niya ang tawag at sinabi kay Stella na pumayag ang ama niya sa kanilang pagsasama habang dinadala ni Francis ang kanyang mga anak upang pigilan ang kasal. Ang nagpapatunay ng kasal ay ang deputy mayor na Pipi, kaya mabagal ang proseso. Nang magsimula na ang seremonya, natuklasan ni Stella na ang tunay na pangalan ni Juan Carlos ay Kevin Lepautre. Nagbigay siya ng dahilan na ang kanyang ama ay isang refugee, kaya kinailangan niyang palitan ang pangalan. Nang mahikayat niya si Stella na magpakasal pa rin, biglang pumasok ang pamilya ni Stella. Sinabi ni Francis na gusto lang ni Juan Carlos ang pera ni Stella at ang pagkakasabi nitong naibenta niya ang kanyang mga ari-arian para iligtas sila ay hindi totoo, isa lang itong kasinungalingan ni Francis para turuan ang mga anak nila ng leksyon. Ang mga pulis na nakita nila sa bahay noon ay mga bayad na artista lang pala. Sinampal ni Stella si Juan Carlos dahil sa ginawa nito, pagkatapos ay umalis siya kasama ang kanyang mga kapatid, at wala na ni isa sa kanila ang nais pang makipag-usap sa kanilang ama kailanman. Siyam na buwan ang lumipas, wala pa ring balita si Francis mula sa kanyang mga anak maliban sa buwanang tseke na ipinapadala nila para sa paninirahan niya sa kanyang lumang bahay, pero hindi niya ito kailanman ipinagkakaila. Inipon niya ang mga tseke sa isang salamin na mangkok. Pagkatapos ng isang business meeting kasama ang mga kliyente, nagkunwaring nagkamali sa pagmamaneho si Ferruccio at niliko ang sasakyan sa ibang daan na nauwi pala sa lumang bahay ni Francis. May dala rin siyang mga bulaklak para kay Stella bilang regalo sa kanyang kaarawan. Sa loob ng bahay, maayos ang buhay ng magkakapatid. Nagkakitaan sina Felipe at Malek sa pagbebenta ng mga trainers, nagtatrabaho si Alexandre bilang tubero at magkasamang nagbubukas ng restaurant sina Stella at Matias. Nabigo ang kanilang magandang disposisyon nang pumasok si Francis sa bahay, at napansin niya ang pagkakailang ng mga tao kaya binigay niya na lang kay Stella ang mga bulaklak at muling ipinahayag ang kanyang pagsisisi bago umalis. Nagsisi ang magkakapatid at nagpasya silang tanggapin ang kanyang paghingi ng tawad, kaya tinawagan nila siya upang pumunta at magdiwang silang lahat bilang isang pamilya.
Please subscribe and turn on notifications for more videos.